Master na itong lesson 1, punta na tayo sa lesson 2. Ang lesson 2 ay O. May mga symbols din. May mga symbols din ito. Ito, oh, lolo, kalbo. May tungkod si lolo ito. Pag kinonvert mo ito sa sulat pantig, ay, at unang bigkas niya ay lu, yan ay lu. O, pag inalis mo ang larawan, alam ng bata na ito ay si lolo, lu. Tapos ito naman ay robot. O, ang daliri ng robot. O, ito ng daliri ng robot, ito ang ulo. O, pag kinonvert mo itong larawan sa sulat pantig, ay basa na kaagad yan, ro. O, pag ginanyan mo yan, yan ay ro. Tapos, pag pinagtabi mo yan, yan ay luro. Basa kaagad yan ng bata sa loob ng ilang seconds. O, ito, tingnan mo. O, ito na, o, loro. Ayan, o, loro. Ito naman ay combination of A at O. Mano. O, yan, o, mano. Makakabasa na siya ng avocado. Yan, avocado. Ito na, laso. Kasi naituro na sa kanila ang pantig A. Ngayon ay pantig na ito, nagkukumbay ng laso. Yan, basa kagad yan ng bata. At ito naman ay pusa. Ito ay lesson 2, ito ay lesson 1. Combination of lesson 1 and lesson 2. So, ito ay pusa. Yan, oh. Makakabasa na sila. Lesson 3 naman, ito ay pantig E. Ito na pantig E. Ito ay sili, maanghang. Pasok agad yan sa utak ng bata. Ito ay i-convert sa sulat pantig. Ha? Gagawing sulat pantig itong C. Oh, yan ay sili, C. Ngayon, pag inalis ang larawan, basa na ito ng bata, C. Oh, ito naman ay ligo. Oh, ligo. Ang bata nagsashower. Oh. Pag kinonvert mo ito sa sulat pantig, ito ay magiging li. Oh, basa na kaagad yan. Kasi ang tingin nila dito sa larawan ay pareho rin. Ito ay larawan din ng ligo. O, pag inalis mo ang larawan, basa na kaagad yan, oh, li. At nakangiti yan, ha. Oh. May, ano, pag may i, nakangiti. Oh, ito naman ay ninang. Oh, ninang, oh, ni. Pag may kandila, ninang yan. So, dapat may mga clue kayo, may palatandaan, may symbol para mabasa ng bata ito, si ninang, ito pag may kandila, yan ay ninang, o ni. O yan, o. Pag inalis mo ito si ninang, may kandila, yan ay ni. So, basa kaagad yan ng mga bata. Pagkatapos, 10 minutes lang ay makakabasa na sila ng ka, ito ay lesson 2, ito ay lesson 3, kamote, kamote. Ito ay lesson 1 at lesson 2, combination of ma, tapos lesson 3, mani. Oh, mata sa kaninang, mani. Oh, yan, oh, mani. Ito ay Ligo saka mata. O, lima. O, basa na kaagad yan ng bata. O, ito naman ay regalo at saka lolo. O, relo. O, yan. O, relo. So, basa na kaagad yan ng mga bata sa loob lang ng 10 minutes pag fast learner. Pag average, mga 20 minutes tayo sa sound.